Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Itinaas na ang signal number two sa anim na lugar bungsod ng papalapit na Tropical Storm Kabayan na inaasahan na magla-landfall sa Surigao del Sur at Davao Oriental batay sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ngayong araw, December eighteen. Huling namataan si Kabayan sa coastal waters ng Caraga sa Davao Oriental na may lakas ng hangin na sixty-five kilometers per hour at may pagbugsong umaabot sa eighty kilometers per hour. May paggalaw itong pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Bungsod nito, isinailalim ng Weather Bureau sa signal number two ang mga sumusunod na lugar. Habang signal number one naman sa mga sumusunod. Nagbabala naman ang PAGASA sa malaking tsansa ng pagbaha at pagguho ng lupa o landslides sa mga binanggit na lugar na lubos na maaapektuhan ni Kabayan. Inaasahan din ang malalakas na pag-ulan sa silangang bahagi ng Katimugang Luzon at sa Metro Manila bungsod ng shear line na mas magpapalakas sa epekto ng naturang tropical storm. Una nang nagsuspindi ng klase sa lahat ng antas sa Surigao del Sur matapos magbaba ng Advisory number two si Governor Robert Barbers bungsod ng inaasahang paglakas ni Kabayan at maging ganap na bagyo sa mga susunod na oras. Nasakote ang isang drug suspect sa Cebu City kamakailan matapos mahulihan ng tinatayang sampung kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng sixty-eight million pesos ayon sa Police Regional Office seven. Sa buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit o R P D E U seven at Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, tiklo ang suspect na kinilalang si Harvey Torres, thirty years old, na residente ng San Pablo City, Laguna, sa President Roxas Street, Villa Aurora, Barangay Kasambang, Cebu City, matapos makipagtransaksyon sa mga operatiba. Patuloy ang investigasyon para matukoy ang supplier, mga kasamahan ng suspect at pagbabagsakan ng droga, lalo pa at nakasilid ito sa pakete ng isang online shopping app. Magde-deploy ang Manila Police District ng hindi bababa sa seven thousand na personnel para sa prosesyon ng Itim na Nazareno sa January nine bilang paghahanda sa muling pagbabalik ng traditional traslasyon matapos ang tatlong taon. Saad ni Manila Police District Chief Police Colonel Arnold Thomas Ibay, kanilang inaasahan na lalo pang darami ang dadagsang tao sa pista ng Quiapo dahil sa pagkakasabik ng mga deboto. Matatandaang natigil ang traslasyon simula twenty twenty-one dahil sa pandemya. Nagsimula na rin ang inspeksyon ng mga opisyal ng Quiapo Church. Ayon kay Father Jesus Madrid Junior, mahalaga ang mga ginagawang paghahanda para matiyak na ang Nazareno twenty twenty-four ay magiging mapayapa, banal at ligtas.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.